Ma'am, pagkakain ma'am, consumable po ang entrance, papatatakan na sa waiter.
Okay.
Pag hindi po kumain, yun na po may.
Okay.
Hindi po.
Pag di kumain,
Pag di kumain po, may entrance thirty pesos.
ah, may entrance. Ah, pagbalik ito na lang yung resibo. Kapa- kasi kakain nga. Okay, sige, sige. Thank you. Medyo maliit lang yung daan dito. So, kasalubong. One way. Yan, kasya naman. Gilid-gilid. Gilid-gilid lang. Welcome to Mangantila. So, yan, dito na tayo. Welcome to Mangantila. So, yan. Malaki naman yung parking. Eh, maraming sasakyan. Sige. Ayan, may parking yan. Nandun yung mga motor. Yan, mga sasakyan. So, dito lang to sa ano? Sa Baras. Baras yan. Tapos, yung view dito, kita nyo na yung windmill. Kita nyo ba yung windmill? Yan, yan. Nakarangan sa nakawayan. Yan. Yan. So, pinapababa ko lang yung mga pasahero. Yan. So, park muna tayo. Explore natin ang Mangantila. Yan. So, yung entrance pala thirty. Okay, thirty yung entrance. Yan. So, kapag hindi kayo kakain, yan may entrance. Kapag kakain kayo, pakita lang yung resibo na kumain kayo. Yan. Parang ala Coffee Rush din to. So, dito lang tayo sa Mangantila. Yan. So, pasok na tayo. Tingnan natin yung loob.
So doon kasi yung magandang dinaanan natin kanina yun. Ang dami nagpipicturan doon, oh. Makita nyo. Laki na naman puno dati. Hindi pa ganun eh. Dami sticker. <laughs> Wala nang, wala nang dikitan. May dikitan ng sticker sa loob? Wala, dito lang. Ay, di nababasa pala yan oh. Dito na lang ako sa ano loob. <laughs> Hindi ba dyan sa loob? Hindi naman tatanggalin yung kubo, no? <laughs> Hindi naman. <laughs> Baka biglang tanggalin yung kubo eh. <laughs> Yan. So, doon kasi parang nadudumihan na eh. Yan. Pwede ba dito? Ayan, lagyan natin. Dito na lang tayo. Dikit muna tayo. So, dikit muna tayo ng sticker. Dito tayo sa loob para hindi mabasa. Safe na safe. Yan. Thank you po. <laughs> Shout out. <laughs> So, maganda kasi yung ano nila dito, mga kubo-kubo, you know. Yan oh. So, mga tila. Yung mga kubo-kubo sila doon. Oh. Pasok tayo. May entrance. Kaya sa kabila. Wow. Ito agad makikita nyo. Ayun. Doon pala kami sa taas. Ayun, saan daan ng pataas? Ah, yan ba? Ah, okay. Ah, okay, thank you. Ikutin muna natin yung view. Yun. Ano pala isdaan yan, boss? Ano, tilapia?
Ah, ito po, sir.
Oo.
Ay, di, sir. Ito. Ano yan?
Ah, ito.
Tatawid lang ng kainan niyo, sir.
Ah, yung minute.
Ng tubing restaurant.
Ah, dyan. Hmm, okay. Yun pala, oh. Pwede mo pa-picture dun, oh. Yan, oh. So, pasyalan, pasyal na kayo dito. From Marikina, ano lang? One hour? Lapit lang. Bungad lang pala to. Daan kayo ng Teresa. Teresa, Morong. Tapos, ano na, ah, uh, Teresa, Morong, at saka, yun na, Baras na. So, overlooking dito ng windmill. Yan. Pasyal na. <laughs> Arat na, arat na. Ayan. So, punta muna tayo sa akyat. <laughs> Sa taas pala, sa akyat. <laughs> Gutom na eh. Ayan. Inikot ko lang kayo saglit. So, akyat tayo. Ang daming kumakain din. Ah, may isda pala dito.
Iwan ka naman. Iwan ko.
Ah, sige pa. Oh, fish. Isda. Ayan. So, doon kami sa taas. Ayan, ang ganda pwesto sa taas. So, syempre, alamin natin yung menu nila dito. Ayan. Makita nyo naman. Magkano. At ano. Ayan.
Yes, baby.
That's my food, don't forget.
Ayan. Oh, ayan. So, pwede kayong ano dito, ayan. Mga kawakawayan nila. Ayan, oh. Jesus, mga kubo-kubo sila dyan. Ayan, oh. Ayan. Tsaka ano, sa Antipolo kanina, lakas ng ulan. Dito, wala halos. Ayan, wala halos ano. Kasi ito sa kabila, hindi ko alam kung ano to eh. Ito. So, tingnan natin to mamaya kung ano to. Ayan. Ano, ang ganda ng view. So, ayan, maganda to kapag gabi kasi may mga ilaw sila. Oh. Iba nga, basag na eh. Oh. May iba basag na. So, ayan. Maganda yan kapag gabi. Ayan, ang ganda ng view eh. Oh. Tsaka mahangin, nakita nyo naman. So, sa mga bikers, ayan, ang mga riders natin dyan. Punta na dito sa Mangantila. Ayan.
We go now and sure the pine.
Okay.
You, there's two here.
Ah, it's okay. That's... Come on.
Nothing.
Ayan o, yan. So,
I'm not agreeing with this idea.
ah, ito parang kapihan. Kapihan din. Yes.
Kape.
Kape. Ah, ito ginagawa na pa ng daan, oh.
Coffee?
Bago lang ginagawa ng daan. Katabi lang ng Mangantila yan. So, gusto mag ano lang, coffee.
I'll lead the way.
<laughs> Oh, stay there. So, ito may lights din to. Ayan oh, yung star nila parang Christmas tree. Ayan oh. Kapag gabi, check natin mamaya kung abutin tayo ng gabi dito. May mga pailaw yan ayan oh, palibot. Ayan oh.
Good.
Ah, ito rabbit pala. Ah, may rabbit pala dito. Hmm. May baby ba? Ayan oh. Ayan, makikita niyo yung rabbit yan.
<laughs>
Parang nauulanan sila. <laughs> So check natin to. Ayan, may kubo dito. Kubo.
I'm gonna check something. You forgot about some.
Oh, ayan oh. Ito, ayan oh, picture kayo dito. Ang ganda. Tapos ito yung ano.
You forgot. What about here?
Oh, come on, come on. Take a photo here. Oh, oh one, two. Hi, Ja. One, two.
Oh. <laughs> Galing na magpicture ng anak ko. <laughs> Thank you, baby.
You're welcome.
<laughs> Oh, come on na. Yan o, uh, small kubo-kubo. Yan o, daming kubo o yan o.
Bakubo.
two thousand pesos consumable, two hour stay sa kubo na yan.
Sure. Two hours.
So ginagawa pa to. Ayan. So part din pala ng mga tila siguro yan. Kanila rin yan. No bike inside yan. Kapihan.
Huh? Go there.
Ayan. Oh, ang dami oh. Mga melon oh. Yun, malamig dito talaga. Basta sa ilalim ng puno. Malamig talaga. Kapag gabi mas maganda to. May ilaw sila sa gilid oh. Yan.
Panalo tong squid, lambot, sarap. Ito yung dinakdakan, wala na. Sarap. Panalo din yung ano, salmon. Sarap. Yum, yum, yum. Ano ba ito, Mi? Ano ba yan? Hindi, anong klase? Mickey?
Bihon Canton.
Mickey? Ah? Mechado? Mickey bihon? Gisado. Gisado, ah. Lechon kawali. Sarap siya, sarap. Sarap siya, sarap. Ito yung liempo, sarap din eh. Lahat, actually lahat masarap. <laughs> So, bale, ito yung kape, kapihan. Yun yung kainan. Yan, kainan, kapihan ng mangin, Mangantila. Yan, Mangantila. So, ito fish. Yan, pwede rin magpa-picture. So, ito yung view dito. Ito yung kapihan nila. Wala pang ilaw eh. Maganda yan kapag gabi. So, meron silang tapa pizza, hickory chicken wings, grilled chicken alfredo. Yan.
Shoutout pala kay Bike Tayo at kay Boss Ed na laging nanonood. Salamat, salamat.